So good morning. Ito, paalis na tayo ng Sagada Town proper. So ito, pag-ayos na tayo ng gamit. Medyo kinapos tayo sa lagayan, so diskarte na lang. Kapay na lang natin. So ang destination ngayon is highest point. And then after that, diretso tayo ng Mandaluyong. Uwi na tayo. So yun, lamig ng motor natin. Umulan kasi kagabi. Okay. Ayun, naka-pinpoint na tayo sa new highest point. It's 2 hours and 45 minutes. Try natin bakbakin yun. Okay, let's go. So if ever pupunta kayo sa Sagada, mahirap kasi ang parking dito. Punta, hanapin nyo to, itong Welcome St. Joseph. So free parking siya rito. So ang binayaran ko sa overnight park, 150 pesos.
150 pesos. Okay. Okay, so pababa na tayo ng Sagada. Mahamog na rito. Ramdam mo na yung lamig. Kita nyo yun. Kami yung dadaanan natin, no? <laughs> Grabe, solid. Oh, solid yan, pre. Para tayo nagda-drive sa gitna ng ulap, no? <laughs> Panalo. Ang saya. So, alas 8 na. Ayun, diretso na tayo na. Papunta na tayo ng kapwa riders natin. Papunta pa lang ng Sagada. So, yun nga. Papunta na tayo ng highest point. Medyo mas doble ingat tayo ngayon kasi alam na natin yung pinagdaanan natin eh. Dante Store. So, ito yung papasok ng ano, ng Mount Pulag. Ay, ito yung papasok ng Sagada. Nakita nyo to, ayan. Sagada, welcome to Sagada Mountain Province. Okay. So, ito na tayo didiretso. Punta tayo ng highest point. So, tingnan nyo. Landslide dito. Ano yun? Lalaki ng bato. Ay, ito po. Delikad. Lalaki ng bato na yun. Grabe. Kita mo yung sizes ng mga bato na naglaglagan na yun. Okay. So, ito, Halsema Highway na to. Nakita ko. 1 hour and 57 minutes. Halos 2 hours pa. Ito matagal-tagal pa biyahe natin. So, enjoy lang. Going 9 a.m. 9, 10, oh, 9, 10, 11, 11. Mukhang alas 12 or alauna nga tayo makakabalik ng Manila. Pero okay lang. Enjoy na lang natin tong lakad na to. Kita niyo yan, no? Ganda.
Napakasarap magmotor dito. Yung kamay ko nagsisimula na naman mamanhid eh. Kasi yung way natin pa ano na to, pa Kabayan Benguet, alam ko eh. Kabayan Benguet kasi katabi na to ng Mount Pulag. Nung nakaraang linggo na umakyat tayo ng Mount Pulag, grabe ang lamig. Umabot ng below 10 degrees. Ayan, lamig. Ingat tayo sa ganito. Hindi tayo madudulas eh. Daming ano, daming road construction dito. So, ingat na lang. 1 hour and 11 minutes. Nasa new highest point na tayo. Taas oh. Ganda tingnan. Diba? Galing. Banggaw Buday. Buguias, Benguet. Okay. Mountain Province, Buguias, Benguet. Puro pine trees na dito. Pa ano na to? Dinaanan natin is yung Buguias, Benguet. Oh, sarap, sarap ng hangin. Grabe. Ang hirap lang, ang lamig. Nakakamanhid ng daliri. <laughs> Pero ang sarap. Saya dito. Solo ride. Solo ride is real. Yung pangarap kong mamotor tong Benguet. Dream come true. Woo! May landslide dito ah. Landslide.
Thank you. Dami repolyo. Yan oh. Sarap. Sarap igulay. <laughs> Ang sarap igulay ng repolyo. Ayun oh, dami pa dun sa baba oh. Dito rin sa kabila. Legit eh. Oh. Ang healthy siguro ng mga tao dito. Daming gulay eh. Oh. Yan oh. Dami dyan. Tapos dito. Dami. Okay, so 52 minutes na lang. Sa may new highest point na tayo. Sana di umuulan doon. Kasi kadalasan yung mga nakikita ko pupunta doon, inuulan sila. Okay. So dito tayo. Kabayan. Kabayan tayo. So dito, intersection. Mag-left tayo. 80 meters. Turn left. <clears throat> Kabayan. Ito na yung papuntang ano, new highest point. Ito na. Ito. Thank you. So, 12 kilometers na lang daw. Nandun na tayo sa new highest point. Okay. Kunti na lang. Tapos, diretso na tayo uwi. Parang dito rin yata yung daan pag ano, pagpabalik na ng Manila. So parang dadaanan ko dito pabalik. Okay. Buti nagpagas na tayo, no? So para kung along the way na lang na pauwi tayo magpapagas. Barangay Loop. Barangay. So parang ito yung baba kanina nung ano, no, nung tinitingnan natin galing sa taas. Dito na tayo.
So 41 minutes. Parang tingin ko aakyat ulit tayo eh. Kasi syempre highest point kasi. Nako, maambon na. So 28 minutes. 27 minutes. Nandun na tayo sa highest point. Ano, magkapote na ba ako? Sabi na, naulan dito eh. Wala, highest point eh. Hindi mo alam kung ulan. Ay, ulan nga. Ulan nga talaga. Akala ko parang mist lang na ano. Lapit na. Legit no? Ganda. Tama yung mga puto. Punta na ako sa ano, semplang. Tama na. Kita mo yung ganda ng bundok sa likod ko. Ito sa harap. Legit. Parang puro paahon na to ah. Paahon na nga. Andy ahon! Woo! Let's go! Ang tatarik. Tapos may mga sharp curve. Oopsie. Yung truck. Okay, 17 minutes. Lapit na. Hanap tayo masisilungan.
Mukhang malakas yung ulan doon kasi kulay puti na. So, huwag na natin i-risk. Pagsuot na tayo ng raincoat. Nanay! Si nanay hanggang dito, binabantayan ako ah. Kaya na pa ako sinusundan ng puting paro-paro. So, konti na lang to. 40 minutes, nandun na tayo. Woo! New highest point. Daming kalap, daming repolyo. Dami. Talagang dito lang tutubo yun. Napakalamig dito eh. Okay. 3 minutes. New highest point. Lapit na. Konti na lang. Woohoo! Grabe. Wala ka na makita dito oh. Talagang kanina puro paahon eh. O ito, may paahon pa rin pala. Wala, pinapaliguan tayo ng mga ulap. Konti na lang.
New highest point. Okay. Ano ba yun? Mount Pulag National Park. Mount Pulag. Welcome, new highest point, Ifugao. Mount Pulag. Grabe. Ah, ito. Ah, ito na. New highest point. Una-una sa atin. Sir, good morning. Good morning po.
Hi sir, good morning.
Ito na, new highest point. Ah.
Picture sir, tara picture na kita.
Ay, sige sir.
Ah,
Thank you, thank you.
1, 2, 3. Taga saan ka sir?
Mandaluyong? Ayun pa.
Solo lang sir?
Ha?
Solo ride lang?
Ah. Galing pa ako Sagada.
Galing ka sa Sagada rin sir.
Ah, Sagada rin kayo?
Oo, bumaba lang kayo.
Yun. So yun, napuntahan na natin. Lakas ng ulan dito, grabe. New highest point. Ito na. Grabe. May mga nakasabay pa tayong rider dito from Tarlac. Yan, tingnan natin sa picture. So ito, baba na to ng Mount Pulag. So, ay hindi, part na to ng Mount Pulag, no? Ah, okay. Good shit.